Ngayon naman guys, ituturo ko naman sa inyo yung pagbabalot ng garter. Ayan, babalutin po ng tela. Ayan po yung waistband na cutting. Ayan, babalutin muna yung garter, tela. Ayan, saka kailangan po lagyan nyo po ng mga marking yan guys. Apat na marking, apat na sulok niya para naman itapat doon sa apat na sulok ng short. Ayan pong waistband po yan guys. Lalagyan nyo rin po ng nuts kung saan nyo po itatapat yung marking ng garter. Kaya lagyan nyo po yung nuts para alam nyo kung saan nyo itatapat yung pagtatapatan ng marking ng garter natin gagamitin. Ayan. Titiklop nyo lang po yung waistband ng apat na tiklop. Tapos lagyan nyo po ng nuts. Ayan na. Ayan guys, so apat po yung palatandaan natin, yung joining na magkabila at yung nuts natin sa gitna. Ayan, at ayan, yan yung ating garter na gagamitin. Ayan, natin na pong i-attach yung garter sa waistband. Ayan guys, atin nang i-attach yung garter. Ating ibabalutin na ng waistband. Ayan, itatapat nyo lang po yung marking ng garter doon sa nuts ng ating waistband. And then, i-basting nyo po yan. Yan, i-basting natin to para hindi siya gumalaw pag tinataping na po yung waistband pag na-assemble na. Yan. Apat na ano po yan guys, marking yung ating i-basting. Marking ng waistband itatapat doon sa nuts ng tela. Marking ng garter. Yan, ito guys. Yan, nuts yung tela. Itatapat nyo lang po doon sa marking ng garter. Ayan, pagka pantay na, maganda na yung pagkakabalot, balance. Ayan, saka po ipasada. Basting. Ayan guys. Basting na. May dalawa pa. Ayan, at saka ingatan nyo lang po guys yung pumilipit yung pagkakabit nyo ng garter. Ayan, tapat nyo lang po yung marking ng garter doon sa nuts ng tela. Ayan, yan po yung panghuli. Ayan. Pang-apat. Apat na ano po yan guys, sulok. Ay, yung mamarkingan nyo po yung garter niya. Apat na hahatiin nyo, tutupiin nyo po sa apat. Tapos mamarkingan. Ayan, ganun din po yung tela, yung ating waistband. Para yung marking ng garter, ayan, katulad po nito, tatapat nyo lang po dun sa nuts ng tela, saka nyo po i-basting. Ayan, basting po yan guys para pag tinaping, hindi po siya gagalaw. Ayan po, nai-basting na po natin yung garter dun sa tela. Saka po natin ito, ayan, pasada. Pasada na po tayo, tapping, for tapping. Ayan. Siyempre guys, kagaya pa rin ng mga una nating ginawa. Pag garter po yung ating ginagawa, ayan. Kailangan po lagi nakabaon yung ating karayom bago po tayo natin hatakin yung garter. And guys, pag nagtataping po kayo ng garter guys sa tela, ayan. Alalayan nyo po ng hatak doon sa unahan, yung isang kamay nyo po doon sa unahan ng tela. Medyo alalayan nyo po ng hila. Ayan, kailangan pantay po yung pagkakabalot ng garter. Ayan, para maganda pong tingnan.
Ayan, babalutin niyo po ibabalot niyo pong mabuti yung ang garter po dun sa tela bago niyo po ipasada para maganda po yung kanyang lapat.
Pagka malaki yung kakain, hindi talagang tatlong kanin.
Ayan guys, alalayan nyo lang po lagi ng hila sa unahan.
Wala na.
Yung isang posisyon po ng inyong kamay, yung isa dun po sa likod ng pot ng makina.
Kanin.
Ayan, balot nyo lang po ang maganda. Ayan.
Galing yung niya. Hindi kagaya ng 7:30 no. Talagang dalawang pagpitin, dalawang kanin, may ka na. May chicken ka na. Kaya lang ako noon. Kaya
Ayan guys, oh, kataping na.
madaming gumaya.
Optional pa rin ito guys. Kung gusto nyo isang topping lang,
Aba.
pwede na rin po. Saka po ninyo idudugtong dun sa body niya. Ayan guys. Depende po yan sa inyo guys kung dadagdagan nyo yung topping. Parang pinaka-design na rin ng ating tinatahi na waistband. Ayan. Basta pagka garter po ang tinataping ninyo, ayan, eh, kailangan laging nakababa yung karayom guys. Kailangan lagi nakatusok yan sa tela para maiwasan yung maputulan ng karayom. Ayan guys, tapos na.
Ayan guys, so tapos na guys yung ating ginawang pag-assemble ng waistband na may garter. Ayan, ganyan lang po yan guys. Ayan, pwede na pong i-attach sa body. Ayan po. Ayan guys, salamat sa panonood guys. Ayan po yung ating pagkakapitan ng waistband guys. Ayan po yung body niya, waistband. Ayan, yan po yung makikita nyo po sa una kong mga in-upload. Ayan guys. Salamat!